Isa ang Germany sa pinakamalakas na bansa sa mundo. Isang ekonomiyang dambuhala at sentro ng sining at kultura sa Europa. Sa kabila ng dalawang digmaang pandaigdig at dekadang pagkakahati, nanatili itong makapangyarihan sa loob ng mahigit isang daan at limampung taon, at ang lahat ng ito ay nagsimula sa isang tao. Noong ipinanganak si Otto von Bismarck, ang Germany ay watak-watak, tatlumput siyam na mahihinang estado sa gitna ng mga kapangyarihan gaya ng France at Russia. Pero sa kanyang kamay, binuo ang isang bagong bansa. Isang Germany na isinilang sa dugo at bakal. Ito ang kwento ng taong kilala bilang Iron Chancellor, si Otto von Bismarck. Sa kasaysayan ng Europa, maraming pangalan ang sumikat. Mga haring makapangyarihan, mga general na matitigas, mga rebolusyonaryong nagpasiklab ng pagbabago. Pero kakaiba si Otto von Bismarck. Tahimik pero mapanganib, diplomat pero marunong magpasimuno ng digmaan, at higit sa lahat, ang utak sa likod ng pagkakaisa ng Germany. Ipinanganak si Otto Edward Leopold von Bismarck noong April one, eighteen fifteen sa isang lugar na tinatawag na Schönhausen sa Prussia, bahagi ngayon ng modernong Germany. Galing siya sa isang mayamang pamilya ng mga aristokrata o Junker ang tawag sa kanila noon. Mga may-ari ng malalawak na lupain, malapit sa kapangyarihan at sanay sa disiplina. Sa kabataan ni Bismarck, hindi siya agad kinilalang seryoso o ambisyoso. Sa totoo lang, kilala siya noon sa pagiging medyo rebelde at pasaway, mahilig sa alak, babae at walang interes sa politika. Pero may tinatagong talino at potensyal si Bismarck na unti-unting lumabas habang siya'y tumatanda. Nag-aral siya ng batas sa University of Göttingen at University of Berlin, kung saan lalo pang nahasa ang kanyang utak pagdating sa politika, kasaysayan at diplomasya. Pagkatapos mag-aral, hindi siya agad pumasok sa gobyerno. Tumira muna siya sa kanilang mga lupain bilang isang pangkaraniwang aristokrata. Pero hindi nagtagal, tinawag na siya ng tungkulin sa pamahalaan. Una siyang nagtrabaho bilang diplomat, una sa Russia pagkatapos sa France. Dito unti-unting nahasa ang kanyang kakayahan sa pakikipagnegosasyon at pagbasa ng galaw ng mga makapangyarihang bansa. Dahil sa kanyang husay sa diplomasya, pagiging matalino at matatag na personalidad, napansin siya ng mismong hari ng Prussia, si King Wilhelm the First.
Taong eighteen sixty-two, isang panahon ng kaguluhan sa loob ng Prussia. Ang parlamento at ang hari ay hindi magkasundo. Si King Wilhelm the First, hari ng Prussia, ay gusto ng mas matatag na hukbo, pero hinarang ito ng mga politiko sa parlamento sa takot na baka abusuin ng hari ang kapangyarihan. Sa gitna ng tensyon at halos pagbagsak ng gobyerno, tumawag ang hari ng isang tao, isang diplomat na kilala sa katalinuhan, katapangan at kakaibang diskarte, si Otto von Bismarck. Matagal nang minamanmanan ni King Wilhelm si Bismarck. Nakita niya kung paano ito naging epektibo bilang ambasador sa Russia at France. Alam niyang hindi ordinaryong politiko si Bismarck at sa kabila ng pagtutol ng maraming opisyal, si Otto von Bismarck ang itinalagang Prime Minister ng Prussia. At sa unang pagkakataon, ipinakita ni Bismarck kung anong klaseng leader siya. Sa harap ng parlamento, sinabi niya ang mga salitang tumatak sa kasaysayan.
Hindi sa pamamagitan ng mga debate at talumpati nagbabago ang mundo, kundi sa dugo at bakal.
Dito nagsimula ang reputasyon ni Bismarck bilang tinaguriang Iron Chancellor, isang leader na hindi nagdadalawang isip gumamit ng diplomasya, panlilinlang, at kung kinakailangan, digmaan. Pero huwag mong isipin na puro lakas lang ang pinairal ni Bismarck. Sa likod ng kanyang matigas na paninindigan, isa siyang henyo sa politika. Marunong siyang magbasa ng galaw ng ibang bansa, marunong siyang maghintay, magplano at magtanim ng diskarte. Sa unang taon niya bilang Prime Minister, dahan-dahang inayos ni Bismarck ang relasyon ng Prussia sa ibang makapangyarihang bansa tulad ng Austria, Russia at France. Nagkunwaring tahimik, nagpapakababa, pero sa likod ng mga pakikipagkamay at ngiti, inihahanda na niya ang hakbang tungo sa kanyang ultimate goal, ang pagkakaisa ng mga Aleman sa ilalim ng Prussia. Noong panahong iyon, ang mga Aleman ay hindi pa iisang bansa. Nahahati sila sa mahigit tatlumpung magkakaibang estado, iba't ibang hari, iba't ibang sistema, kanya-kanyang interes. Ang pinakamalakas sa mga estadong ito ay ang Prussia, kung saan si Bismarck ang Prime Minister. Pero hindi sapat ang simpleng pakikipag-usap para pag-isahin ang mga ito. Kaya gumamit si Bismarck ng diskarte na kilala ngayon bilang Blood and Iron Strategy, kombinasyon ng diplomasya at digmaan. Unang tinarget ni Bismarck ang Denmark noong eighteen sixty-four, kung saan sa ilalim ng kanyang maingat na plano, nakipag-alyansa muna siya sa Austria upang magmukhang lehitimo ang kanyang pagkilos at kanilang pinagkasunduan na lusubin ang Denmark para kontrolin ang mga rehiyon ng Schleswig at Holstein, mga lugar na tinitirhan ng mga Aleman. Matapos ang mabilis at matagumpay na digmaan, nakuha nila ang dalawang lugar. Subalit sa likod ng alyansang ito ay may mas malalim ng nakahandang plano si Bismarck.
Matapos magamit ang Austria sa unang digmaan, si Bismarck naman ang tumutok sa kanila bilang susunod na kalaban dahil alam niyang hindi pwedeng sabay na may dalawang kapangyarihan sa loob ng German Confederation. Kaya't gamit ang isang insidente kaugnay sa pamamahala ng Schleswig at Holstein, sinadya ni Bismarck na palalain ang tensyon hanggang sa sumiklab ang Austro-Prussian War noong eighteen sixty-six. Sa loob lamang ng pitong linggo, dinurog ng hukbong Prussian ang puwersa ng Austria sa tulong ng kanilang mas modernong armas at maayos na sistema. At pagkatapos ng laban, isinantabi na ang Austria sa usapin ng mga Aleman at pinagtibay ni Bismarck ang kanyang kontrol sa hilagang bahagi ng Germany sa pamamagitan ng pagtatatag ng North German Confederation. Ngunit hindi pa dito nagtapos ang plano ni Bismarck dahil alam niyang para ganap na magkaisa ang mga Aleman, kailangan nilang magkaroon ng isang panlabas na kaaway na magbubuklod sa kanila. Kaya ginamit niya ang tinatawag na Ems Dispatch, isang telegramang sinadyang binago ang pagkakasulat upang magmukhang ininsulto ng France ang Prussia, dahilan upang uminit ang galit ng mga Aleman laban sa France. At dito sumiklab ang Franco-Prussian War noong eighteen seventy. Sa kabila ng panganib, nagkaisa ang mga Aleman mula Hilaga hanggang Timog sa harap ng iisang kalaban. At sa loob lamang ng ilang buwan, matagumpay na nilusob at tinalo ng Prussia ang France. Nahuli mismo si Emperor Napoleon the Third at bumagsak ang Paris. Isang tagumpay na tuluyang magbubuklod sa mga Aleman at magpapasimula sa isang bagong makapangyarihang Germany. At noong Enero eighteen, eighteen seventy-one, sa gitna ng Hall of Mirrors sa Versailles, sa mismong lupa ng dating kalaban, pinroklama si King Wilhelm the First bilang Kaiser o Emperor ng bagong tatag na German Empire. At ang utak sa likod ng lahat ng ito, walang iba kundi si Otto von Bismarck. Sa loob lamang ng isang dekada mula sa hati-hating mga kaharian, nabuo ang isa sa pinakamalakas at pinakaorganisadong bansa sa buong mundo, ang Germany. At ang lalaking naglatag ng lahat ng plano, tahimik pero matatag, si Bismarck, ay nagsilbing unang chancellor ng bagong imperyo. Mula noon nakilala si Bismarck bilang hindi lang simpleng politiko, kundi bilang utak ng pagkakaisa, tagapagdala ng bakal na disiplina, at henyo sa likod ng pagbubuo ng isang makapangyarihang bansa. Matapos ang tagumpay sa Franco-Prussian War at ang makasaysayang proklamasyon ng German Empire noong eighteen seventy-one, isa na lang ang tanong, paano mapapanatili ni Bismarck ang bagong imperyo? Oo, napatunayan na ni Otto von Bismarck ang kanyang galing sa labanan at diplomasya, pero para sa kanya, mas mahirap panatilihin ang kapayapaan kaysa manalo sa giyera.
Ang bagong Germany ay isang higanteng bansa, malawak, makapangyarihan at moderno. Pero sa kabila ng tagumpay, may mga banta sa loob at labas. May mga estado sa Europa na naiinggit o natatakot sa paglakas ng Germany, lalo na ang France, Austria, Russia at Britain. Sa loob naman ng bansa, hindi lahat ng Aleman ay sang-ayon sa pamumuno ni Bismarck. May mga liberal, sosyalista at katoliko na kritikal sa kanyang mga polisiya. Pero matagal nang handa si Bismarck sa ganitong sitwasyon at gamit ang kanyang talino sa diplomasya, unti-unti niyang hinabi ang mga alyansa, kasunduan at lihim na pakikipagkaibigan upang mapanatiling balanse ang kapangyarihan sa Europa at maiwasan ang posibilidad ng isang malaking digmaan. Isang estratehiyang kalaunan ay tinawag na Bismarckian System, kung saan inayos niya ang mga ugnayan ng Germany sa iba't ibang makapangyarihang bansa, gaya ng pagtatatag ng Three Emperors League noong eighteen seventy-three, isang alyansa sa pagitan ng Germany, Austria-Hungary at Russia upang pigilan ang tensyon sa silangang Europa. Kasunod nito ang Triple Alliance noong eighteen eighty-two, isang kasunduan sa pagitan ng Germany, Austria-Hungarian at Italy na layuning protektahan ang kanilang sarili laban sa banta ng France. At hindi rin nagpaawat si Bismarck sa pagpapailalim ng ugnayan sa Russia sa pamamagitan ng lihim na Reinsurance Treaty noong eighteen eighty-seven na nagsisiguro na hindi sila maglalaban sakaling sumiklab ang tensyon. At sa pamamagitan ng matalinong hakbang na ito, nagtagumpay si Bismarck na pigilan ang mga bansa na magsanib laban sa Germany. Para siyang isang chess master na laging nauunahan ang galaw ng kanyang mga kalaban at pinipilit panatilihin ang kapayapaan sa gitna ng masalimuot na politika ng Europa. Sa loob naman ng bansa, pinatatag ni Bismarck ang ekonomiya at lipunan. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, lumakas ang industriya ng Germany, mga pabrika, bakal, carbon, tren at makabagong infrastruktura. Pero alam din ni Bismarck na hindi sapat ang lakas ng ekonomiya. Kailangan din niyang kontrolin ang galaw ng mga kalaban sa loob ng lipunan. Isa sa pinakamalaking hamon niya ay ang mga Katoliko na tapat sa simbahan at mga sosyalistang nagnanais ng pagbabago. Sinimulan niya ang tinatawag na Kulturkampf o Cultural Struggle laban sa malalakas na impluwensya ng simbahang Katoliko. Bagamat hindi naging lubos na matagumpay, ipinakita nito na seryoso si Bismarck sa pagpapalakas ng Estado. Sa kabilang banda, para hindi tuluyang mag-alsa ang mga manggagawa, siya rin mismo ang nagpasimula ng mga makabagong social reforms. Bago pa ang ibang bansa, sa ilalim ni Bismarck, ipinakilala sa Germany ang mga sumusunod. Health insurance para sa mga manggagawa, accident insurance kung sila'y madisgrasya sa trabaho, old age pension para sa mga matatanda. Isipin mo, noon pa lang, nagsimula na mga benepisyong tinatamasa ng modernong lipunan at galing ito sa isang konserbatibo, matigas ang loob, pero praktikal na leader.
Dahil sa kanyang matalinong pamumuno, tinawag siyang Iron Chancellor, matatag, matalino at halos walang kapantay sa diplomasya. Sa loob ng halos dalawang dekada, naging tahimik at matatag ang Europa. Walang malaking digmaan at ang Germany ay unti-unting yumabong at lumakas. Taong eighteen ninety, sa kabila ng kanyang katalinuhan at tagumpay, tuluyan nang bumitaw sa kapangyarihan si Otto von Bismarck. Sa ilalim ng bagong batang emperador na si Kaiser Wilhelm the Second, unti-unting lumayo sa diskarte ni Bismarck ang Germany. Ang dating maingat, planado at balanseng ugnayan ng Europa ay unti-unting napalitan ng agresyon, kompetisyon at hindi pagkakaunawaan. Tahimik na nagretiro si Bismarck, pero hindi siya bulag sa mga nangyayari. Mula sa kanyang tahanan, patuloy niyang pinagmamasdan ang galaw ng mga bansa. At dito niya binitawan ang isa sa mga pinakatanyag at nakakakilabot na babala sa kasaysayan.
Isang araw, darating ang dakilang digmaang Europeo dahil sa isang kahangalan sa Balkans.
Alam ni Bismarck na ang rehiyon ng Balkans, isang lugar na puno ng etnikong tensyon, lumang alitan at kompetisyon sa pagitan ng mga imperyo, ang magiging mitsa ng isang pandaigdigang digmaan. Para sa kanya, habang hindi maingat ang mga pinuno ng Europa, sapat na ang maliit na spark sa Balkans upang magsimula ng sunog na kakalat sa buong kontinente. At makalipas ang dalawampu't apat na taon mula nang bumitaw si Bismarck, eksakto ang kanyang naging babala. Noong nineteen fourteen, nang mapatay si Archduke Franz Ferdinand ng Austria sa Sarajevo, sa mismong Balkans, sumiklab ang unang digmaang pandaigdig, isang digmaang sumira sa milyon-milyong buhay. Nagpabagsak ng mga imperyo at tuluyang gumimbal sa buong mundo. Maraming eksperto ang nagsasabing kung buhay at nasa pwesto pa noon si Bismarck, maaaring naiwasan ang ganitong trahedya. Dahil kung may isang taong kayang magpatatag ng krisis gamit ang utak at diplomasya, walang iba kundi siya. Sa kabila ng kanyang pagbagsak sa kapangyarihan, malaki ang iniwang bakas ni Bismarck sa mundo. Siya ang utak ng pagkakaisa ng Germany, ang arkitekto ng balanseng kapangyarihan sa Europa, at ang pasimuno ng mga unang social welfare programs na hanggang ngayon ay sinusundan ng maraming bansa. Ngunit higit pa sa mga reforma at alyansa, si Bismarck ay naging paalala sa mundo na ang kasaysayan ay hindi laging tungkol sa mga panalo, kundi sa mga babalang hindi pinakinggan. Sa huli, si Otto von Bismarck ay hindi lang isang henyo sa diplomasya, kundi isang propetang nakita na ang dilubyo bago pa ito dumating.